Hello mga kasenpai. So, gumawa lang tayo ng video para gumawa tayo ng reaction video about kay Yulo at saka doon sa kanyang mami o doon sa nanay niya. So, hindi maganda yung nangyayari sa kanila, ano. Bagamat may tagumpay na narating si Yulo ngayon. So, ang kapalit naman is yung relasyon ng kanilang pamilya. So, masakit 'yun para sa bawat panig. So, ang reaction ko sa kanila guys, ano, lalo na doon sa kanyang nanay, no? Kasi ina siya, so kailangan natin maunawaan din natin yung kanilang side. Pero bakit bilang nanay, so dapat ikaw yung nakakaintindi doon sa anak mo. So ikaw dapat yung umunawa. Kasi malaki yung anak, ama, malaki na yung anak mo eh. So siguro nasanay siya na nung bata pa lang siya yung kasama lagi, sinasali niya. Oo, nagmo-motivate siya dun sa anak niya na ipagpatuloy niya yung kanyang talagang gustong marating sa buhay, no. So malaki din yung part talaga ng nanay. So ang problema is ito na, lumaki na si Yulo na nagtatagumpay na sa at nakikita na to ng kanyang nanay na malaki na yung income ni Yulo, no. So doon na nagkasimula din siguro. Habang bata pa si Yulo, nasa kanya lahat yung kita ng bata. Kasi kumikita na siya. Kasi si Yulo na mismo yung nagsalita na ganito yung kinikita niya, hindi lang 70K yung napuntang pera sa nanay niya. Meron pa talagang pera na ano, kasi nagkakaedad na si Yulo eh. Meron na siyang isip talaga na ano, kasi nasa napupunta yung panalo niya, nasa napupunta yung incentive niya. Nung bata okay lang yun, pero habang lumalaki na siya, yung pagsisikap niya, gusto niya na may bunga din na ano, para sa sarili niya na. Oo, siguro yun yung hinahanap niya sa nanay niya na, oh, ano, anak, ito yung napanalunan mo, oh, tatabi ko lang muna kasi para sa paglaki mo, ganyan. Kasi kaso ang problema is hindi niya na alam kung sino yung kumukuha ng pera niya. Nalaman niya na ano, yung kung sino kumuha ng incentive. So nalaman niya na yung nanay niya yung kumukuha. So hindi naman siya nagalit nung time na daw yun. Siya mismo nagkwento nun, guys, na ang gusto niya lang is malaman kung sino yung kumuha ng kanyang incentives na worth, basta hindi lang daw 70K. So para sa akin bilang anak, masakit yun kasi ano mo yun eh, parang ikaw yung nagpakahirap. Oo, nanay mo yun, pero sana sinabi man lang sana na, oh anak, nasa akin yung incentive. Sana may ganun. Ang pera talaga is ano yan, sisimula talaga sa ano yun, ng kaguluhan.
So sana yung nanay, ikaw bilang nanay ka, dapat ano ka, support ka lang sa anak mo, sa mga nangyayari sa anak mo, guys. Kasi once na sinuportahan mo yan, pinakitaan mo na maganda, o anak, very good, okay ka, ganyan. Basta pakita mo yung support mo sa kanyang ano, anak. At kusa niyang ibibigay sa'yo yung para sa'yo. Kasi ikaw yung nagmulat sa kanya na at sumuport sa kanya mula nung ano hanggang sa nagtagumpay ka. So deserve nung nanay na ibigay yung nararapat para sa kanya. So pero yung napanalunan is para talaga sa kanya, kay Yulo yun dapat. Ang nanay lang ang magbibigay ng ano, advice kung anong dapat gawin kasi malaki na siya, hindi na siya bata para yung nanay pa mag-ingat yaman do sa pera nung kinita ng kanyang anak. Yun yung nais kong sabihin dito sa reaction video ko na kailangan bilang isang ina, ipakita mo na lang yung kung ano yung the best. At masabi nung anak mo na you're the best mom. So kahit hindi mo na ipakita na, huwag mo ipakita na parang ano ka, kating-kati do sa pera na napanalunan ng anak mo na ikaw na dapat yung mag-iingat. Ikaw na yun. Kasi yung once na kinakabig mo ang pera, lalong lalayo sa'yo yun eh. Pero kung hindi mo pinapansin yung pera, kung ano yung kinakain ni Yulo, yun yung kakainin mo. Kung ano yung buhay na meron siya, yun yung magiging buhay mo. Kasi kayo yung magkakasama sa buhay eh. Kayo yung dapat yung magkatulungan kasi kayo yung magkakasama sa sandigan ba. Walang ibang masasandigan ng bawat isa sa inyo kasi kayo yung pamilya eh. Kung ano yung narating ng anak mo, yun yung mararating nyo rin. Yun yung tagumpay na meron din kayo. Kung ano meron si Yulo, meron din kayo. Huwag mong kabigin yung pera na parang kala mo sa iyo. Kasi lalo kang mawawalan. Ito, yan nangyari na to. Dahil sa pinapakita mo na mas mahalaga ang pera kaysa sa ano, yung pagmamahal mo bilang sa iyong anak. Ipakita mo yung support mo sa anak mo. Hindi yung dahil sa pera para lang kayong magkasundo. So, mahirap yon. Dapat ikaw bilang nanay, so pakita mo na lang yung the best mo na sumuport ka. At matatamo mo yung para sa'yo. Kasi ibibigay mismo ng anak mo yung nararapat para sa'yo. Yun yung tingin ko na yun yung nais din ni Yulo. Kasi naglabas ng saloobin din si Yulo eh. Nabaliwala lang yung kung sa nanay niya napunta, at least alam niya kung kanino napunta.